Kaya mo, you are wonderful, you are smart. Isa lang yan sa mga katagang nanggagaling sa mga taong naniniwala sa atin. At ang mga salita na yon ay galing yon sa isang tatay-tatayan ko sa YouTube na naniniwala at nagtitiwala sa akin. Walang iba kundi si Daddy Sir Cooking with Humberto. Shout out po muna pala sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa mga sumali kagabi sa Super Domingo. Thank you so much po sa inyong suporta, sa walang sawang suporta po sa amin every Sunday kay Daddy Cooking with Humberto po. Kung may pinagdadaanan ka man ngayon, na-fail ka man ngayon, okay lang yan. Hindi naman palaging gabi, hindi rin palaging umaga, hindi rin palaging umaaraw, o hindi rin palaging umuulan. What I mean is, kung bumagsak kayo ngayon, bangon. Kailangan mong bumangon para sa sarili mo at para sa mga taong naniniwala sa'yo. At huwag ikumpara ang sarili sa iba. Dahil yung iba, kung naka 100 chapters na, ikaw nagsisimula pa lang, okay lang yan. Basta wag na wag ikumpara ang sarili mo. Kasi iba naman yung struggles nila sa buhay. Be thankful na lang and be grateful kung anong meron ka. Iwasan ang pagne-negative self-talk. Hindi yan makakatulong. Dahil lahat naman nangyayari sa ating buhay ay may rason kung bakit ito nangyayari. Laban, bangon, di ba? Ganun lang. Ganun lang ang buhay. Palaging may mga pagsubok yan eh. Struggles, challenges, pero malalagpasan yan. Di ba? Tiwala lang, lakas ng loob. At walang ibang tutulong kundi sarili mo. Di ba? Kasi kahit anong sasabihin nila, kahit anong motivation, anong ano pa yan, kung ikaw mismo hindi mo tutulungan ang sarili mo, wala din. So get up, kaya mo yan, at harapin ang mga pagsubok at hamon sa buhay. Huwag rin magtanim ng galit sa kapwa, sa mga dating karelasyon kasi hindi yan makakatulong.
Hindi yan makakatulong sa iyong mental health. And syempre, sa puso, diba? Ingatan ng puso. Gaya na lang nito. Walang <laughs> problema talaga ito. Basta, lagi lang ako nakikita. <laughs> So, diba? So, yun lang po. Laban lang tayo palagi sa buhay, no? Laban, laban lang talaga. Tiwala sa sarili. Lakasan ang loob, no? Ganun naman palagi eh. Kasi, syempre, the more challenges na binabato sa atin, mas lalo tayong tumitibay at tumatapang. Eh, kung sa mga hero nga, kailangan pa nilang masaktan, no? Minsan, kailangan pa nila masaktan para lumaban, di ba? Eh, tayo pa kaya ng mga simpleng tao lang. Kaya kapag nasaktan, kapag nadapa, bangon, pero wag mo naman ano na lang palagi, no? Na lagi ka na lang nadadapa, no? Hindi naman ganun yan. No? Pag nadadapa, bangon. Wag naman ugaliin palagi yung pagdapa-dapa, eh. Hindi na yun okay. <laughs> Basta itong kasama ko, okay lang talaga siya. Basta kasama si Miss Lynn at nakikita si Miss Lynn. No? Wala lang talaga yung kakaproblema. <laughs> Laging piniflexible. So, ayan. Happy Monday po sa inyong lahat. So, sa mga may pinagdadaanan dyan, laban, smile lang, ngiti lang. Malalagpasan natin lahat yan. Laging pasalamatan yung mga taong nandyan sa atin. Sa mga panahong kailangan natin ng kausap, nandyan sila. Kailangan natin ng tulong, nandyan sila. Pasalamatan natin sila. Huwag na huwag natin silang i-ignore o kalimutan. Lagi nating pasalamatan yung mga taong ito dahil syempre malaking bahagi sila ng buhay natin. Iba kasi binabaliwala lang. <sighs> Diba? Speaking na naman sa binabaliwala. Ay. Ayan, kapag binaliwala kayo, ano ba naman tong words ko? Kapag binaliwala kayo ng mga jowa nyo, okay lang yan. At least, diba, nalaman nyo na ay, ngayon pa lang binabaliwala na ako. Bakit pa ako magsistay dito sa taong to kung binabaliwala ang feelings nyo? <laughs> Napunta na naman tayo dito. So, ayan, happy Monday po sa inyong lahat. At salamat po sa aking mga channel members na palagi pong nandyan. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa mga non-monetized channel po. Huwag mapanghinaan ng loob.
Huwag magmadali, no? Huwag madaliin ang mga bagay-bagay, no? Everything takes time. Kaya, yan. Enjoy lang. Enjoy and trust the process. Have a wonderful Monday po. Bye! God bless all. Thank you for watching. This is MsLin Española po. Don't forget to like and subscribe my channel kapag nagustuhan niyo po ang mga ganitong klaseng content na ginagawa ko sa aking YouTube channel. Marami pa po ako dyan mga motivational, especially po sa aking live, no? Kung gusto niyo lang naman po, ayan, <laughs> na mapanood kung ano yung mga sinishare ko po.